غرباء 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 غرباء.
Kaya mga kapatid, mga kababayan, isang karangalan para sa inyo na kayo ay makarating dito sa Saudi Arabia. Merong mga ganitong mga propagator, may mga tagapangaral na nagpapaliwanag ng Islam na makakuha tayo ng tamang information about Islam. Kaya kami ay nandito. Dapat tayo ay muling bumalik sa ating tamang pananampalataya. Kami ay nananawagan, tayong mga nandito, dapat tayo ang mangunang bumalik sa Islam. Ibalik natin ang Islam sa Pilipinas na kung saan ninakaw ng mga dayuhan. Nasaan ang tunay nating paninindigan? Di ba lagi nating binabanggit yung napakagandang kanta? Dapat may marunong kumanta dito patungkol sa ating ipinagmamalaking kanta na kung saan mga Pilipinong naninindigan. Na kung saan sinasabi, sabi nga doon sa kanta, ako ay Pilipino, may dugong maharlika, likas sa aking puso at hikain kay ganda sa Pilipinas na aking bayan. Isang paalala sa atin, mga kababayang Pilipino, tayo pala ay mga Maharlikano. Nasaan na ang ating pagiging Maharlikano? Mananani, mananatili na ba lang tayong mga muchacho at muchacha? Mga alipin ng mga mananakop? Nasaan na ang panindigan ng mga taong sinasabing gustong makalaya? Sabi pa sa isang kanta, ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. Oh, ang bayang Pilipinas ay lupain ng ginto't bulaklak.
Susunod, bakit tayo sinakop ng mga dayuhan? Sapagkat bakit? Tayo ay bayang punong-puno ng kayamanan. Kaya ito ang panawagan natin, mga kapatid. Tayo ay bumalik sa pananampalatayang Islam. Sapagkat bakit? Tulad nga ng sinabi ng kumakantang yaon. Sabi pa niya, ulitin natin, ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig ay nasa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. Ibig sabihin, tayo ay nag-alay ng ganda, nag, merong kagandahan ng Pilipino. Ang Pilipinas, nag-alay ng ganda at dilag. Kaya anong ginawa? Sinakop tayo ng mga mananakop. Kaya anong mangyayari? Anong sinasabi ng mga Pilipino? Tayo ay nasakop mula sa isip hanggang sa ating reliyon, hanggang sa ating mga ginagawa. Kaya sabi nga ng nag-compose ng kanta, gusto nilang makalaya. Sabi nga, ibon mang malayang lumipad, kulungin mo at ito'y umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya. O, yun. Ibig sabihin, mga kapatid, saan tayo sinakop? Sinakop tayo sa pamamagitan ng ano? Ng kanilang paniniwala, ng kanilang mga reliyon. Kaya ang Pilipinas nakakulong. Kung ang ibon nga gustong maging malaya, tayo kailan natin palalayain ang ating sarili sa mga mananakop na sinakop ang ating kaisipan, na sinakop ang ating paninindigan, nasaan na ang tunay na mga taong naniniwala sa nag-iisang Diyos na tunay? Nasaan na ang tunay na mga Maharlikano? Yung mga Maharlikano na ngayon ay naging mga Pilipino, mga prinsipe at mga prinsesa. So mga kapatid, mga kababayan, kami po ay nananawagan sa inyo, bumalik tayo sa pananampalatayang Islam. Sapagkat ang pananampalatayang Islam ay ang ating reliyon na kung saan ay nakalimutan natin. Alam namin na ang karamihan dito ay alam ng Islam.
Alam nila na totoo ang relihiyong Islam, pero hindi nila maiwan-iwan ang Islam. Bakit? Lalo ng mga kalalakihan. Ang kalalakihan na kung saan mas inuuna natin ang ating pagnanasa. Saan tayo nagnanasa? Ano bang pinakaproblema ng kalalakihan na dapat niyang ingatan? Tayo mga kalalakihan, alam natin ang ating problema. Lalo na sa mga walang asawa na nandito. Kaya yung mga may asawa, huwag niyong iwanan ang asawa niyo dito sa, sa Saudi na nag-iisa. Nako, kailangan bantay tayo mga sister sa ating mga asawa. At ganun din yung mga mister, dapat naman ay maging tapat tayo sa ating mga asawa. Mga kababayang Pilipino, kami po ay nandito para kayo ipaalalahanan. Sa bayan nating Pilipinas, ilang pamilya na ang nawasak dahil sa tinatawag na paniniwala na nandoon. Ilang mga kapwa natin O F W ang niloloko ng kapwa asawa. Iniiwanan ng asawa sumasama sa ibang lalaki. Hindi naawa sa ating mga kababayang Pilipino na naghanap buhay dito. Na kung saan nagpapadala ng pera ang mga O F W, pero anong ginagawa ng ating mga kababayang mga asawa sa Pilipinas na mga Kristiyana? Masakit man, yun ang totoo. May sekreto, meron naman lantad na na naiiwanan ang mga kababayan natin dahil sa ano? Dahil sa takbo ng batas sa Pilipinas. Hanggat wala ang pananampalatayang Islam sa ating mga kababayan, ay patuloy tayong ano? Patuloy tayo sa ating mga ginagawa na kung saan hindi mapipigilan. Kaya mga kapatid, mga kababayan, ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ano ang problema ng mga lalaki? Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, Ma taraktum ba'di fitnah, wala siyang iniwan na fitna pagkatapos niya ala rajul, sa mga kalalakihan, minan nisa. Wala siyang iniwan na malaking problema sa mga kalalakihan na pagsubok sa kanila, kundi ang babae. Alam natin ang karamihan ng, ng lalaki, babae ang siyang lagi niyang nasa isipan. Kaya mga kapatid, mga kababayan, hanggat hindi ka nanguna para baguhin ang sarili mo, kailan mo pa makikita ang katotohanan? Ano ang nangwasak sa isang taong mananampalataya? Ano ang, nang, ang nangyari sa unang tao na nawasak dahil sa babae? Ang anak ni Adan alayhi salam, ang unang nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala ay si Adan. At ang kanyang anak na si Cain at si Abel. Nang ipinanganak si Cain at si Abel, Sa Biblia, hindi nakasulat. Kasi sa Biblia, kung magbasa ka ng Biblia, kokonti lamang ang makuha mong information, mali-mali pa. Nung magkaanak si Adan, nagkaanak ng lalaki, dalawa, si Cain at si Abel. At nang ito ay inutusang mag-alay sa Diyos, nag-alay si Cain ng kanyang pananim at nag-alay si Abel ng kanyang hayop. Ang tinanggap ay ang kay Abel. At ang, ang kay Cain ay hindi tinanggap. Yun lamang ang paliwanag ng Biblia. At nagalit si Cain dahil ang kanyang, ang, ang kanyang alay ay hindi tinanggap. Kaya't pinatay niya si ang kanyang kapatid na si Abel. Ganun lamang. Dahil pinalayas siya ng Diyos. Pinalayas si Cain. Hindi malinaw ang kwento. Tapos noon, wala na. Paano mo malalaman ang katotohanan kung hindi ka magbabasa ng Quran? Meron po tayong tinatawag na The Last Testament, ang Quran. Hindi po ang Bible ang The Last Testament. Ang The Last Testament po ay ang Quran. Ang Bible, hindi po ito ang Last Testament. Ilang ulit na po nating sinasabi. Sapagkat ang Bible, this is not the Word of God. The Bible, it is the Word of who? Ito ay nanggaling kay Pablo lamang. Galing sa, kay Pablo at grupo ng mga Romano Katoliko ang gumagawa nitong itong tinatawag na Biblia. Ang Quran is the Last Testament. Kaya kung gusto nyong malaman kung ano ang nangyari sa mga propheta, ano ba talaga ang totoo sa mga buhay ng mga propheta, sapagkat sa Biblia, nakasulat doon ang mga propheta ay mga ano, lasenggo. Si Lot ay lasenggo, nilasing ng kanyang anak. Ang Biblia walang ginawa kundi paninira sa mga propheta. Andun na si Lot na nilasing ng kanyang anak. Pagkatapos, hinubaran at yung anak niya nakipag-sex sa kanyang tatay. So yung mga propheta sinisiraan doon sa loob ng Biblia. Isang malaking kalapastanganan sa mga propheta. Dahil ang mga propheta ay mga matutuwid. Ngayon, bumalik tayo kay Cain. Natapos ang kwento ni Cain at ni Abel, hindi nyo malalaman kung ano ang totoo. Samantalang sa Quran, sabi ni, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, nang ipinanganak si Abel, ay nagkaroon ito ng kapatid na babae na kambal na, na, na kapatid si, si Abel na pangit. Samantalang si Cain naman nang ipinanganak ay nagkaroon ng anak na, uh, ng kapatid na babae na kambal na napakaganda.
Dahil ito ang unang pagkalikha ng tao, dahil ito ang unang anak ni Adan, apat pa lamang sila o anim pa lamang sila, dahil si Abel ay may kambal na babae, si Cain ay may kambal na babae, si Adan at si Eva, so anim pa lamang sila. Para dumami ang tao, dahil ang batas noon, pwedeng mag-asawa ang kapatid sa kapwa kapatid, ngunit hindi pwede sa isang, halimbawa pinanganak ang isang lalaki at isang babae na magkasabay, hindi sila pwedeng mag-asawa. Unang ipinanganak si Cain, may kasamang kambal. Then ipinanganak naman si Abel, may kasamang kambal. Hindi ito nakasulat sa Biblia, kaya hindi ninyo alam. Dahil ito ay nakasulat sa Quran lamang. Ang sabi ng Diyos kay Adan, pinapahintulutan sa batas nila na pwedeng maging asawa ni Cain ang kapatid ni Abel na babae. At pwedeng mapangasawa ni Abel ang kapatid ni Cain na babae. Ngunit ayaw ni Cain. Kaya nag-request siya sa kanyang tatay na si Adan na ang kanyang magiging asawa ay ang kanyang kapatid, hindi ang kapatid ni Abel. Pero hindi pumayag si Adan dahil ito ang sabi sa kanya ng Diyos na si Allah. Kaya sabi ni Adan, kung talagang nais mo, subukan mong mag-alay. Kung tatanggapin ang alay mo, ibig sabihin pinapahintulutan kang maging asawa mo ang kapatid mo. Ngunit kung hindi ito tinanggap, ibig sabihin hindi pumayag ang Diyos na si Allah. So nangyari ang pag-alay ni Abel at ni Cain. Ang tinanggap ay ang kay Abel. Ang kay Cain ay hindi tinanggap. Na ibig sabihin, hindi pumayag ang Diyos na maging asawa ni Cain ang kanyang kapatid, kundi ang kapatid ni Abel, na kambal ni Abel, ang kanyang magiging asawa. Ayaw ni, Ka- ni Cain na maging asawa ang kapatid ni Abel dahil pangit. Ang gusto niya, yung kapatid niya, na dahil napakaganda. Yung kapatid ni Abel, yung kambal niya, ay pangit. Yung kay Cain na kapatid ay magiging asawa ni Abel. Kaya hindi matanggap ni Cain. Kaya ang nangyari ay gusto niyang patayin si Abel, ngunit hindi niya alam kung paano patayin si Abel. Hinawakan niya ang ulo ni Abel, pero hindi niya alam kung anong gagawin niya. Dahil ito ay pagsubok sa kanila. Ang nangyari, nagpakita si Satanas kay Cain. At ipinakita ni, Ka- ni Satanas kung paano niya pinatay ang hayop. Kaya ginaya ni Cain na kumuha siya ng bato at pinukpok niya ang kanyang kapatid na lalaki na si Abel at namatay si Abel. Anong dahilan? Dahil sa babae. Unang kasalanan na pagpatay ay dahil sa babae. Pumatay si Cain, kapatid niya mismo ang pinatay niya dahil sa babae. Kaya ibig sabihin mga kapatid, Tayong mga lalaki, aminin natin sa hindi, ang kahinaan natin babae. Kaya nga hindi kumpleto ang buhay ng tao kung wala siyang kasangga, wala siyang kasama, wala siyang kayakap. Sabi nga ni Allah subhanahu wa ta'ala na ang, na ang uh, damit ng isang lalaki para mawala ang kanyang ginaw ay babae. At ganun din ang babae. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang damit ng lalaki ay ang babae. Ang kanyang, kumbaga sa, ito malamig ngayon, di ba? Ang babae ay lalaki. Ito, ibig sabihin by partner tayo. Ngunit ang kahinaan ng lalaki, hindi siya nakokontento sa isang babae. O sabi naman ng iba, hindi, kontento na ako. Talaga? Kayong mga Muslim, nagmamalabis kayo dahil na, kayo ay nag, uh, nagkakaroon ng asawa na labis sa isa. Hindi kaya adultery yan? Sabi nila, mga kapatid, mga kababayan, kung adultery to, dapat na unang nagkasala si Abraham. Si Abraham, ang asawa niya sa Bible ay tatlo. Si Sarai, si Hajar, at si Ketura. Tatlo. Si Solomon, ilan ang kanyang asawa? Mahigit tatlong daan at ilan ang kanyang concubinage? Halos umabot ng seven hundred. Bakit hindi sila nagkasala? Dahil batas nila yon. Ngayon, sa panahon ni Jesus Christ, ilan ang pwedeng maging asawa? Pwedeng mag-asawa ang mga lalaki kahit ilan. Akala nyo ba isa lamang? Bakit? Sabi ng mga pari, sabi ng Kristyanismo, isa lang. Dahil hindi pwedeng dalawa. Kanino ba talaga nanggaling ang pag-asawa ng isa? Mga kapatid, mga kababayan, dahil sa matinding kasalanan o tukso ng tao, sa panahon ni Propeta Jesus, sumkanya nawa ang kapayapaan, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang unang nagwasak sa mga Israel, sa mga Hudyo, ay dahil sa babae. Sa panahon ni Jesus, ang unang nagwasak sa mga sa kanila din ay babae. May batas na hindi pwedeng maging asawa nung isang hari, ng hari na yon ang kanyang pinakamalapit na kamag-anak. Kaya nga sa Islam, pag malapit mong kamag-anak, hindi mo pwedeng mapangasawa. Yung Muslim, hindi niya pwedeng mapangasawa ang kanyang, ang babae na kanyang kamag-anak na napakalapit. Kailangan, kailangan ay may distansya ng kanilang pagkakamag-anak. Sa panahon ni Jesus Christ, hindi rin pwedeng mag-asawa yung pinakamalapit na kamag-anak.
غرباء غرباء غرباء.